Hello guys, good afternoon. Huwebes ngayon, guys. Day off sana ko ngayon, guys, kaso nag-change day off ako, guys, kasi may meeting kasi ng anak ko sa school bukas. So bukas na ako magde-day off, guys. So ngayon guys, ang pag-usapan natin ngayon for today's video is ang pagpresyuhan ko sa liquor, guys, Tanduay. Tanduay Mandalagan Commodities, ang company sa Tanduay, guys. So may delivery ako kanina, may order ako kanina guys na dalawang box, isang Tanduay 65 lapad at saka isang Tanduay 5 years lapad. So ito na siya guys. Tingnan nyo guys. Diyan, diyan, diyan. Oops, diyan na. Yan guys, yan. Yan, yung isa, yung isa. Isa naman dito. Yan. So, hindi na masyadong makita guys. Ganituhin na lang natin. Oops. So, yan guys. So, dalawang box na siya guys. Sa isang box ng 65 lapad at saka isang box ng 5 years lapad. Yun lang in-order ko guys kanina. At ngayon, pinesyuhan ko na to. Yung isang box guys ng Tanduay 5 years is 1,478. Oh, dali lang guys. Boss, boss. Tara. So ito guys, Tanduay 5 years lapad, 1,478 divided by 24 pieces. 24 pieces plus 15%. 15% lang yung tubo namin guys. So, ang bintahan namin guys is 21 pesos. Yung Tanduay 65 lapad, yung isang box is 1163. Divide natin ng 24 pieces, 24 bottles. So, ang lumalabas, 48.45 plus 15%. So, benta natin to ng 56.
So, ngayon guys, mas mahal pa pala yung in-order ko sa groceries guys. So, nakasave ako dito guys kasi mas mura dito sa panel guys, sa Ahente. Yung kinumpra ko doon sa no, sa La Nueva guys is binta namin ng ang 5 years lapad is binta namin doon is 73. Pero dito pwede na 71 lang ang price niya guys. So mas mura dito. Yun namang 65 guys lapad. Yung binta namin doon sa isang kumpra ko guys last week, 56 o 58 yung bintahan namin doon kasi mas mahal doon eh. Pero dito sa panel, pwede na siya 56. So mas mura talaga dito. Mas mabuti dito na lang kukuha sa panel kasi mas mura kaysa mall, supermarket. So ngayon guys, since nagkaubusan na din tayo ng feeds guys, nag-order na ako guys para delivery bukas yung Pacifica Agrivet Supply. So yung mga feeds natin guys, dyan is maliit, kunti na lang. Yung 2,000 ko guys is kunti na lang guys yung Integra 2,000. Tapos yung 3,000 ko guys dito is kunti na lang din. Yan, Integra 3. BEC ko guys, ito na lang. Tsaka high protein ko guys, ito na lang, konti na lang, maliit na lang guys. Tsaka yung 4-5, Integra 4-5 guys, ito na lang yung Integra 4-5 ko guys. Yung corn, ito na lang yung corn, ito na lang. At saka yung pedigree guys, maliit na lang pa lahat guys, konti-konti na lang. So, konti na lang bukas guys. May delivery ako bukas ng feeds guys. Konti na lang kasi yung stocks dito. Maglilista ako ngayon guys para bukas delivery. Ayan guys. Bigas ko is dami-dami pa to. Ito pala ang beauty ko guys. Para sa pusa na, mga pusa guys. Ito ubos na guys.
Tapos na. Yung Whiskas, ito na lang. Maliit na lang din. Ang Dixie. Dami-dami pa itong Dixie guys. Dami-dami pa. Mayroon pa dito guys na Dixie. Mayroon pa ako stock ditong Dixie. Tatlong sako. 1, 2, 3. So, dami-dami pa yung Dixie. Yung bigas ko guys, dami-dami pa rin guys. Yung sana na mo. Hina ng bintahan guys. 1 week. Hindi. Mga 1 week plus pa ito. 1 week kapin pa ito maubos guys. Mahina ang bintahan ng bigas kasi mahal. Mahal kaya ang mga people hindi masyadong bumibili dito eh. So matagal-tagal pa ito maubos guys, mga 1 week. More than 1 week pa to guys. So yun lang guys, yung soft drinks ko guys, nandito, full pack pa yung soft drinks ko guys, mga tubig guys. Yun lang update ko guys. Soft drinks, ito sisto, meron ako dito. May mga sito pa ako, mga dami pa ko dito mga stock. So yan, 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 yan. Wafer pa. So mga soft drinks dito, marami pa. Mga kape ko guys, marami pa rin mga kape. Mga iced tea, mga Nestea, mga juice tang, Milo, mga ito mga kape, kompleto pa ko guys. Kape, kape, Milo, Swak, Birch Tree, Anlene, meron pa, Jersey. So, madami-dami pa to guys. Ito mga cash fry. Dilata ko guys, dami-dami pa. Cigarettes ko guys, dami-dami pang cigarettes guys. So, ito. Ito na pala yun. Lalagyan ko ng ano guys, lalagyan ko ng canton guys. Dito ko nilagay yung kanton sa barrel kasi para hindi maano ng RAT. Dito sa barrel dito. Oh, layat na. Yung noodles guys. Dito. So, tumba na ito electric pan guys. Liit na kasi, ang cute kasi na electric pan dito. Ang liit-liit guys. Yung electric pan, daling matumba. Ito yung isa guys, yung barrel ko sa kanton. Ito. May isang box pa ako dito guys sa extra. May extra box pa ako dito ang spicy na noodles guys. Tara. So, mayroon ba akong kape dito? Mayroon ba akong kape? Kape na stick, which is sa half na carton. Yung half nito guys, display ko na guys yung half. So, dito muna siya guys.
Yan. So, ito pang dyan. So, yun lang guys. Salamat sa panonood guys. Thanks for watching. Please subscribe my channel guys. God bless po sa inyong lahat, sa ating lahat guys. Ingat po kayo. Ingat po tayo. Salamat sa panonood guys. Goodbye.